Yo, yo, yo! What's up mga boss no? Grabe, napakainit yung usapin ngayon habang papalapit ang laban itong si Casimero at saka itong si Saul Sanchez. Grabe! Anti-Casimero, pro-Casimero, nagkakasubukan dito sa social media at yan po yung ating pag-uusapan sa araw na ito mga boss. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo? I-subscribe mo na, BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Kasi bakit mga boss? Ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, pag-uusapan natin itong napakainit ngayon na usapin dito sa social media kung sino ba talaga ang mananalo sa laban na ito. Saul Sanchez kontra dito sa ating kababayan, walang iba si John Riel Casimero. Kahit nga itong mga pro at saka anti-Casimero mga boss, talagang nagkakasubukan, talagang nagkakasukatan mga boss at dinaan na lang sa pustahan. Like example, dito sa kampo nila ni Balat yung mga boss at saka itong kampo ni siyempre Papsi Kultura, yo yo yo, shout out sa dalawang panig. Wala tayong kinikilingan, wala tayong pinapaboran, pero tayo'y nagbabalita lang na napakainit talaga ang diskusyon kung sino ang manalo at dumating sa point mga boss na talagang ito na, talpa ka na, 150 mga boss, grabe. Ganito kainit ngayon itong labanan Casimero at saka Saul Sanchez. Sino kaya ang manalo? Ikaw, oo, ikaw ngayon na nanonood dito sa video ko. Saan mo ipupusta yung pera mo? Kasi ako sa totoo lang mga boss, mayroon din akong manok dyan. Kahit alam nyo na na medyo nasaktan tayo dyan sa mga nakaraan. Pero okay lang yon. Nakapag ano na tayo no, nakapag move on na tayo. Kaya dito, tatanong ni BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao, yung pira mo, saan mo ipupusta? Saul Sanchez o dito kay Casimero? Comment below at pag-uusapan natin yan sa comment section ko mga boss. Yun lang, inaabot ko lang sa inyo yung balita na grabe yung tensyon ngayon. Napakainit yung usapin Casimero at saka itong si Saul Sanchez. Umabot pa nga sa pustahan itong mga pro at saka anti mga boss. 150K. Imagine, 150K. Ang laki na nun mga boss. Talagang ito yung pinakamaganda mga boss. Hindi yung puro debate na lang. Hindi puro yung mga chichiburichi na lang. Kundi dito talaga yung init dinaan sa pustahan, sa talpakan mga boss. Kaya sino kayang magwawagi? Antabayanan na lang natin sa kanilang laban mga boss. Ikaw, sino manok mo? Uulitin ko no. I-comment mo dito sa ilalim kung saan mo ipupusta yung pera mo sa bulsa. Let's go!